Ipinagdiriwang ang ika-6 na Sanglad Festival sa Santo Tomas, La Union kung saan iba't ibang aktibidad ang idinaos. Silipin natin yan sa ulat ni Floyd Brenz.
Isang mahalagang tradisyon para sa mga mangingisda ang Sanglad Festival sa Santo Tomas, La Union. Pagdiriwang ito na nagsimula pa noong dumating ang Nuestra Señora Virgen del Mar Cautiva noong 1845 na ginugunita sa pagdaraos ng isang fluvial parade sa Barangay Rao, La Union. Sa ika-6 na taon nito, ipinagdiriwang ito noong July 10 at nagtapos hanggang July 20, 2024.
Kulturang ito ay pinangunahan ni Father Fontanilla noong 2016.
Sinimulan ang kapistahan sa isang Holy Mass at feeding program ng barangay. Highlight din ng okasyon ang iba't ibang paligsahan para ipamalas ng mga residente ang kanilang galing at talento. Iba't ibang aktibidad naman ang bumida gaya ng Dress Like Mary Contest, Altar Setup Contest, Interpretative Dance, at syempre, ang highlight ng kapistahan na fluvial procession. Talaga rin namang dinarayo ito ng mga turista. Ang pagyakap sa tradisyon ay sumisimbolo sa malalim na pananampalataya at debosyon kay Señora Virgen del Mar Cautiva, ang patron ng mga mangingisda. Sa paniniwalang bukod sa masaganang pangingisda ay malaya silang makapaglalayag at ligtas sa anumang banta sa dagat. Floyd Brands para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.